From the rising of the sun.
Amen. So isang magandang umaga po sa bawat isa sa atin. So ngayon pong umagang ito ay atin pong pag-aaralan ay kung papaanong ang dapat na pamumuhay ng mga kabataan ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. So bago po tayo magpatuloy ay manalangin po muna tayo sa Panginoon. O Diyos naming Ama na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito sa panibagong araw at buhay na aming taglay mula po sa iyong mapagpalang kamay. Aming Ama, salamat po sa lahat ng mga mabubuting mga bagay na patuloy mo pong ipinagkakaloob sa amin. Pinupuri ka po namin, pinapasalamatan, at ikaw po, Panginoon, ang aming sinasampalatayanan. Dalangin po namin sa umagang ito na hayaan mo po na samahan mo po kami ng iyong pong banal na Espiritu Santo at ikaw po ang magturo sa amin sa lahat ng mga bagay na aming mapag-aaralan sa umagang ito ay tumimo sa puso ng bawat isa na makapakikinig ng mensahe ng iyong salita. Dalangin ko po, Panginoon, ang mga kabataan, maging ang mga magulang, Panginoon, na nakikinig ngayon. Ikaw po ang siyang manguna sa kanilang puso at magturo sa kanila kung papaano po kami makakapamuhay na naaayon sa iyong kalooban. Gamitin mo lamang pong instrumento ang aking mga labi upang maging daluyan ng iyong mensahe sa umagang ito. Samahan mo po kami ng iyong banal na Espiritu Santo at ibukas ang aming espiritual na pangunawa, espiritual na mga mata, espiritual na mga tenga, espiritual na kaalaman upang sa ganon ay aming pong maunawaan ang mensahe ng iyong salita sa umagang ito. Samahan mo po kami ng iyong pong banal na Espiritu Santo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So isang magandang umaga pong muli sa bawat isa sa atin. So bilang mananampalataya o bilang isang Kristiyano na tagasunod ng ating Panginoong Kristo, ibinigay po sa atin ng Panginoong Diyos ang banal na kasulatan upang maging gabay natin kung papaano tayo makakapamuhay na nararapat ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tulad ng mga nakaraang pag-aaral po natin, tinalakay po natin kung papaano po maging isang magulang na naaayon sa kalooban ng Panginoon at bilang isang asawang lalaki kung papaano natin pakikitunguhan ang kanya-kanya po nating mga asawa. At sa umagang ito po ay pag-aaralan naman po natin ngayon, ito po ay para sa mga kabataang Kristiyano na kung papaano sila makakapamuhay ng nararapat ayon sa kung ano ang kalooban ng Diyos para sa kanila.
So paano ba dapat mamuhay ang isang Kristiyanong kabataan ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan? Ang sabi dito sa unang Juan chapter 2 verses 15 hanggang 17. Unang Juan chapter 2 verses 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan o ang mga bagay sa sanglibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama, sapagkat ang lahat ng nasa sanglibutan, ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman, ang mga nakatutukso sa paningin, ang karangyaan sa buhay, ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanglibutan. Mapaparam ang sanglibutan at ang lahat ng kinahuhumalingan nito, ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. So bilang mga Kristiyanong kabataan, ang inyong pangunahing layunin ay walang iba kundi mabigyan ng kaluguran ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga kung ikaw ay isang Kristiyanong kabataan, napakahalaga na ibigin mo unang-una sa lahat ay ang Panginoon. At ikaw ay lumayo sa tinatawag na pita ng laman na kung saan ito ay kinahuhumalingan ng mga tao sa sanglibutan. So ano ba ang ibig sabihin ng sinabi ni Juan kanina na huwag nating ibigin ang sanglibutan o ang mga bagay sa sanglibutan? Ang tinutukoy dito ni Juan ay ang mga bagay na kinahuhumalingan ng mga taong hindi pa nakakakilala sa Panginoong Diyos. Ginagawa nila ang anumang mga bagay na sa pag-aakala nila na ito ay nakapagbibigay sa kanila ng kasiyahan kahit ito pa ay hindi nakalulugod sa paningin ng Diyos. Napakadali sa isang kabataan na sila ay matangay ng mga bagay na nauuso sa ating panahon, lalo na kung sila ay hindi nagagabayan ng tama ng kanilang mga magulang. Basta't masaya, nakakatawa sa kanilang paningin, ginagawa nila ito na walang halong takot, hiya o pag-aalinlangan dahil iniisip nila na ito ang uso ngayon. At halos lahat naman ng mga kabataan ay gumagawa nito, kaya gagawin na rin nila. Ang isang halimbawa dito na nauuso sa panahon po natin ngayon ay yung TikTok, lalo na sa mga kababaihan. Tuwang-tuwa sila na magsayaw habang ipinapakita nila ang kanilang katawan.
Nagpapagalingan sila, nagpapaseksihan dahil iniisip nila na kapag ginawa nila ito, sila ay sisikat at sila ay magkakaroon ng pera. Ito po, no, yung TikTok, ito po yung number one na nauuso ngayon sa mga kabataan. At napakarami pong mga kabataan na nalinlang ni Satanas sa pamamagitan ng TikTok. Napakahusay ni Satanas sapagkat nalinlang niya ang napakaraming kabataan. Sa pamamagitan ng ganong paraan, masaya silang nagsasayaw na hindi man lamang nahihiya sa kanilang kahalayan na ginagawa. Kasi may mga uso-uso yan eh. Yung tinatawag na iba-iba yung mga nakikita po natin na talagang binobola ang kabataan, inuuto ang kabataan. Pinapakita yung hubog ng katawan, yung loob ng katawan. So, ang mga kabataan ngayon, unti-unti, hindi nila namamalayan na sila pala ay nalilinlang ni Satanas. Sapagkat ang isang normal na tao ay hindi mo ipapakita ang hubog ng iyong katawan. Sa isang normal na tao, hindi mo ipapakita ang iyong singit, ang iyong bahagi ng katawan. Sa isang normal na tao, ah. Pero dahil ito po yung ginagamit ni Satanas, kunyari challenge, challenge, no? Ang tawag nila challenge, subalit hindi nila alam na sila pala ay nalilinlang na ni Satanas sa pamamagitan ng ganitong teknik ni Satanas ay maraming mga kabataan ngayon ang nalinlang at gumagawa ng mga kahalayan na hindi nila alam na sila pala ay nasa ilalim na ng bitag ni Satanas. Tandaan ninyo mga kabataan, tandaan ninyo mga kabataan, ang mabababang uri lang ng tao o kabataan ang gumagawa ng ganitong kahalayan. At ito ay hindi nakapagbibigay ng lugod sa harapan ng Panginoon. Napakawalang kwenta na ikaw ay sumikat sa pamamagitan ng kahalayan. Napakawalang kwenta na ikaw ay sumikat dahil lamang ipinakita mo na ikaw ay magaling sumayaw at kita ang buo mong katawan. So ito po ay hindi nakapagbibigay ng lugod sa paningin ng Diyos. Kaya kung itinuturing mo na ikaw ay tunay na Kristiyanong kabataan, sinasabi sa iyo ng Diyos na ikaw ay lumayo dito. Huwag mong hayaan na ikaw ay maging sanhi ng pagkakasala ng iyong kapwa dahil mas mabigat ang ipaparusa sa mga taong pinagmumulan ng kasalanan. Ang sabi ng Panginoon sa Lucas chapter 17 verses 1 and 3.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, hindi mawawala kahit kailan ang mga sanhi ng pagkakasala, ngunit nakapangingilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan nito. Mabuti pa sa kanya ang bitinan ng isang malaking gilingang bato sa leeg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliit na ito. Kaya mag-ingat kayo. So ito po yung babala ng ating Panginoong Hesus, na kapag ang isang tao daw ay pinagmumula ng kasalanan ng kanyang kapwa, napakalaki at napakabigat ng